Hello mga kaibigan, magandang umaga sa ating lahat. Happy morning everyone. Ito na naman ang iyong life coach at kanegosyo partner, Ate J B. <laughs> Pasensya po no, habang ako nagva-vlog, si, si Francis ay may, naglagay dito ng ah, <laughs> isang karton ang bigat, no? May nag-deliver kasi sa atin ngayon, no? May mga deliveries tayo kaibigan. So ito yung pag-usapan natin ngayon kaibigan, ha? For today's video kaibigan, ha, pag-usapan po natin yung isa sa mga bagay na sa tingin ko nakakatulong po talaga kung bakit dumami yung aking mga customers. And ha, happy talaga ako. Thank you so much God. Dumami yung aking mga customers at malakas yung aking bintano. Kahit maraming nagsasabi na tagtumal ngayon, tagtumal days, pero uh, kumikita pa rin, no? Medyo malakas ang bintahan natin dahil po sa mga bagay-bagay. So isa na yung pagpapresyo natin, hindi tayo masyado, hindi masyado mahal yung ating mga paninda, palangiti si Ate J B, at meron pa isang bagay kaibigan na notice ko lang po, no, na dahil po sa bagay na ito, dear friends, yung iba, no, hindi lang iba, marami po sa aking mga um, kapitbahay, no, mga kapitbahay ko kaibigan, na kahit yung bahay nila hindi talaga totally malapit sa tindahan ko, ay dito pa rin sila bumibili, dito pa rin po sila pumupunta. Kahit pa may mga tindahan malapit sa bahay nila, most of them ay dito pa rin po bumibili sa tindahan ko, no? Napunta sila dito sa tindahan at masaya ko. Dahil po ito sa isang bagay na nonotice ko. Kayo naman kaibigan, ipapakita ko po sa inyo, ha? Ayan, yung bagay na ito kaibigan, ha? But before that kaibigan, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate J B, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate J B and then pakihit na rin notification bell para mapanood nyo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. And sana kaibigan, pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan. And sana kaibigan, <laughs> please don't skip the ads. Ayan, malaking tulong dito sa amin na aking family. Ngayon kaibigan, ipapakita ko na yung isang bagay na, na, na ang, ang laking tulong kaibigan. No, sorry lang ha, hindi ako masyado magaling magtagalog. No, Bisaya po kasi inyong lingkod from Cebu si Ate J B. Napakaganda po ng bagay na ito na gawin nyo rin kaibigan. Dahil based on my personal experience as a tendera for twenty-three years, nakatulong po talaga ito kaibigan. No? Dumami yung aking mga customers na eventually naging suki ko dahil sa bagay na ginagawa ko. Kaya nga, ipapaalam ko ito sa inyo, sa inyo ngayon, ipapakita ko sa inyo ito ngayon dahil alam ko kaibigan, makakatulong talaga ito sa iyo. Lalo na't ikaw ay bago pala nagsimula yung tindahan, yung sari-sari store business, or ikaw kaibigan na nagpa-plan magtayo ng negosyong ganito, sari-sari store business, ay malaking tulong po ito sa iyo kaibigan. Kaya sana gawin mo ito. Ayan mga kaibigan, dumating na si grocery, no? Kanina lang, mga minutes ago kaibigan. So ito lang ang in-order ko kay grocery kasi naman tatlo po ang hinihintay ko na mga wholesalers at suppliers na darating kaibigan. Tingnan nyo, no? Dalawang boxes lang po yan, pangatlo yung zis at saka ilang sigarilyo. Kasi yung, uh, yung sigarilyo ko pala, pala kaibigan, um, ang dahilan ba kung bakit uh, kaunti lang po ito, eh, Is that nagpa-deliver na po tayo sa ating asuki ng soft drinks, no? Wholesaler ng alak at soft drinks at meron silang sigarilyo. Kaya kunti lang ang in-order ko kay grocery kasi nag-order na rin ako sa supplier ko ng uh, wholesaler ng soft drinks at saka uh, alak kaibigan. So ito ang nabayaran ko kay grocery. Ayan. So four thousand sana ito kaibigan, kaso meron po silang wala. Tingnan nyo, no? Not available items. Kaya ang nabayaran ko ay three six lang. Pero three eight sana ito kaso meron dahil yung grow coins na two hundred. Kaya ito three six na lang. <laughs> So malaking tulong si grocery kaibigan kasi may grow coins. So aside from grocery kaibigan, paparating rin si Pure Gold. Naka, naka-order na ako kay Pure Gold kaibigan, pero hindi pa po dumating. So hinihintay ko si Pure Gold, pero paparating rin yung or suki ko, no, na mga soft drinks. Nag-order na rin ako ng soft drinks kaibigan. Ipapakita ko lang sa inyo yung mga bote sa labas. Tingnan nyo, no. Ito yung mga bote sa labas kaibigan. Soft drinks tsaka alak. Ayan. Ah, karado. <laughs> So nag-order na ako kaibigan kaso hindi pa dumadating yung aking, dumarating yung aking suking supplier, no, ng soft drinks tsaka alak. So ito yung ginagawa ko kaibigan para talaga, no, palaging puno yung ating tindahan at kahit ano mang hanapin ni customer, may bigay po natin, no. Makakatulong po ito para dumami yung ating suki. Ayan, ang first na dumating again ha, si grocery. Sana dumating na si Pure Gold at saka yung wholesaler ko na isa, dear friends, na mga sigarilyo, alak at soft drinks. So masaya ko kaibigan, marami na pala akong coins. Sana all. <laughs> Importante ang mga coins kaibigan kasi minsan wala tayong panukli, pansukli. Ayan, so pag wala tayong pangsukli, si customer lilipat sa ibang tindahan kasi wala tayong panukli, no? Sasabihin, ah, wala kayong sukli, pupunta na ako sa ibang tindahan. Kaya marami <laughs> tayong peso, mga coins. Mahalaga yan kaibigan. Again na, hintayin na muna natin si Pure Gold at saka yung isa kong supplier kaibigan, no, para totally mapuno itong tindahan ni Ate J B. Ito talaga ang gawin natin kaibigan, na always see to it na hindi tayo maubusan ng stocks. Kasi pag maubusan tayo, ah, wala na. Pera na sana, naging bato pa. Ayan mga kaibigan, second delivery after ni grocery, yung ating suki na supplier ng alak at saka soft drink sila dong. Puno kayo yung sakyanan mga kaibigan, no? Punong-puno. Sipag niya. Yan ito kaibigan, six thousand six hundred fifty. Ako as ko arilan.
Eh, ang mga try naman naman ako baligya.
Ay, gaan ka na. Ako sa butandong ha. Kuha muna tayo ng ano kaibigan, no? Uh, ano ba tawag nito? Butin. Nagtitinda po ako ng butin mga kaibigan. Ayan, nagtitinda si Ate J B ng mga butin.
<laughs> Yan, so kaunti lang kaibigan kasi isa ibang klase po to. twenty pesos puhunan, hindi siya puno. Binibenta ko ng twenty-five pesos. Ito yung puno kaibigan, ganito. twenty-six ang puhunan, binibenta ko ng thirty. Kaya ito anilom kasi hindi siya puno. Pero mayroon, meron kasing maghanap kaibigan, no, kahit pa hindi siya puno. Kaya kahit uh, hindi puno, nagbibenta pa rin si Ate J B. Yan, dapat magtinda rin kayo ng butin ha. Ay lang kumutan rin sa dong ha. Sakto botilya. Yan. So meron na naman tayong sigarilyo. Ayan. Check muna natin kaibigan ha. Isang maliit. Tsaka isang malaki. Lima tanan ang dagko no?
Oh.
Usa ka gamay. Mantika, meron tayong sigarilyo, tsaka ano ba to? Bear Brand. Kaunti lang yung ating Bear Brand kaibigan kasi nag-order na kay ako kay grocery kahapon at nandito sa loob, no? Kaya sa suki kong supply ng alak, isa lang Bear Brand. Butin Bear Brand, meron tayong mantika, merong sigarilyo, yung ating ano, alak, kompleto, soft drinks. Oh, sa dong ha. Ayan, so lemon. Ayan, meron tayong uh, so tulo ang gagmay dong. Ang litro, tulo sad. Yan, babayaran na muna ni Ate J B mga kaibigan ha. Teka lang po. Ayan mga kaibigan, nabayaran na po natin yung ating suki. Thank you so much. Salamat dong. Ay, marami pa siyang i-deliver. <laughs> Ay, meron tayong customer sa labas sa dong. Aday?
Lima to.
Lima ka ganador. Yan, so habang tayo ay nag-receive ng mga order. Salamat dong ha. Yan, merong bibili ng ganador, sixty-one po. Bigas po si ganador kaibigan, no? three hundred five day. Lima? Sige, bibigyan naman natin ng bigas yung ating suki mga kaibigan ha. Limang kilo ng uh, ganador. Ayan mga kaibigan, limang kilos ng ganador. sixty-one pesos po ang isang kilo ng ganador. So ang mababayaran ng ating suki ay three hundred five. Thank you so much God. Ayan mga kaibigan, dumating na yung ating pangatlong delivery, dear friends. At medyo nadismaya ako, nasad no, nalungkot si Ate J B rin. Kasi kaibigan, no, uh, nabasag kasi yung kulafo. May isang kulafo po na nabasag. Buti no, isa lang dear friends. Ayan, dinala na ng nag-deliver. So dito po yung nakalagay yung kulafo nila. Iwan ko kung bakit nabasag. Ang sabi lang niya sa akin na ano daw,
Butang gid niya.
paglagay niya, kasi siguro malakas yung paglagay niya doon sa ano, di, sa labas kasi nilagay ito kaibigan yung box.
Nadakdak ana nabundak ito.
Tapos paglagay niya kaibigan, pak, may narinig kami na ano, para may nabiyak.
Kasi di mabundak.
Yun nga, may nabasag.
Siya gidaan na, siya gidaan na to.
Nabasag dear friends.
Itong usa kani kani.
So, nabasag yung ating isang kulafo mga kaibigan.
Bundak ito nya
At uh, hindi lang kulafo, no, ang uh, lugi kay Ate J B, pati ito. Kasi nga nabasag yung kulafo. Ayan, ito rin po ay, uh, ano to? Ah, uh, nabuslot. <laughs> Ang hirap magtagalog.
Butas.
No, nabutas, sabi ni Princess na, na Francis, no, sorry po, Bisaya po kasi sa Ate J B. Nabutas po ito kasi nga nabasag si kulafo, yung kulafo natin na alak, at ito po ay nabutas. O tingnan nyo, no? Tinanong naman ako ng nag-deliver, tatlo, tatlo sila, Francis? Tatlo po sila. Tinanong ako nung nakabasag kung, ah, hindi tinanong, sabi niya, ah, ano lang, i-deduct lang daw, minus sa aking babayaran. Ayan, i-deduct lang daw. Sabi nam namin, okay lang. Pero deep inside, talagang nalungkot ako. <laughs> Pero okay lang, no, kasi hindi naman niya sinasadya, dear friends. Pero sana sa susunod, ah, maging careful na, no, siya. Maging careful na yung ating tag- taga-deliver. O tingnan nyo, no? So, lugi si Ate J B, lugi sa Kulafo, lugi din dito, dear friends. And so, anong gagawin natin? Ganun talaga. <laughs> Alam nga naman pagbayarin ko siya, hindi naman niya sinasadya. So, again, kaibigan ha, narito na ha, yung ating tatlong uh, deliveries na, nakadeliver na si grocery, yung local supplier natin, at saka si Pure Gold. six thousand kay Pure Gold. Malapit talaga six thousand, hindi ko na lang kinuha yung sukli. six thousand ang binigay ko. So, all in all, kaibigan, today, ang nabayaran ko ay seventeen thousand. Kasi si grocery, uh, malapit talaga four thousand, six thousand mahigit po. Si local supplier ko ng mga alak at soft drinks, at ngayon six thousand sa kay Pure Gold. So nakabayad tayo ng sixteen or seventeen thousand. All in all, kung hindi ako nagkakamali. Kasi ang nabayaran ko kay Pure Gold ay ito po, pero six thousand binigay ko, hindi ko na lang kinuha yung sukli. At ang sabi niya, babayaran daw <laughs> yung nabiyak na niyo, nabasag niya, sabi ko wag na lang. Ayan kaibigan, no? So sixteen or seventeen thousand yung nabayaran natin. Okay lang kaibigan, kahit maubusan ng pera si Ate J B sa bulsa. Total, marami naman akong stocks na mababawi namin naman natin yun, no? Yung pera na lumabas sa bulsa natin, mababawi naman natin, <laughs> mababawi kasi. At may profit pa. Ayan, makikita pa tayo <laughs> mga kaibigan. Buti no, dalawa lang ang lugi ni Ate J B. Isang kulafo. E, ganito po yung kulafo ha. Ito ang itsura ng kulafo, dear friends, ha, hindi nakakalam. Ito ang nalugi kay Ate J B. Ayan, so okay lang. At saka tomato sauce. Na, na ano, nabutas, pero okay lang kaibigan. Again kaibigan, na dapat ganito tayo ha. Always tayo may stocks para sure talaga, dear friends, na kahit anong hanapin ni customers ay maibigay po natin. Kaibigan ha, naipakita ko na po sa inyo, dapat as much as possible, kompletuhin po natin ng stocks yung ating tindahan. Uh, as much as possible kaibigan, kahit anumang hahanapin ni customer, dapat maibigay po natin. Kaya as much as possible, dapat alamin natin kung ano ang kailangan ng ating mga kapitbahay, ng ating mga customers, ano yung palagi nilang ginagamit, yung hinahanap nila. Ayan kaibigan, makakatulong po ito pag lahat ng hinahanap ni customer nasa tindahan natin, matik na yon, automatic na yun kaibigan.
Sa susunod na kailangan niya ng another produkto or same product, dyan pa rin siya pupunta sa tindahan mo kasi nga meron kang stocks. Ayan. So, napakalaking tulong po nito kaibigan na kaya binabahagi ko po sa inyo. Ayan. At thank you so much kaibigan. Tinapos niyo po hanggang dulo yung aking video. Lagi niyo lang pong tandaan palagi kong sinasabi. Hindi mahirap, hindi imposible na umasenso ang buhay natin. Basta masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and of course, we have God in our life. Tiyak asenso ang buhay natin kaibigan. Tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate J B. I also love you guys. Thank you so much. God bless.